Hi guys, good morning. This is Shane F once again, and for today's video, pag-uusapan natin guys yung buhay mo sa Pilipinas versus buhay mo dito sa abroad. Kung interesado ka makinig sa akin, sa topic natin ito, well, halika, share tayo. Well guys, what's up, what's up, and this is Shane F once again. So for today's video, share ko lang po sa inyo guys yung buhay mo sa Pilipinas versus buhay mo dito sa abroad. Well guys, isa sa mga marami tayong dahilan kung bakit gusto natin magtrabaho sa abroad, no? One thing dyan is gusto natin na makapag-ipon ng pera. Gusto natin na masuportahan yung pamilya natin, no? At mabigay sa kanila yung mga pangangailangan nila na sa Pilipinas, di natin makayang ibigay sa kanila dahil sa hirap ng buhay. Dahil yung mga sahod natin, aaminin natin, minsan kulang na kulang pa nga yung mga sahod natin dahil sa mga mahal ng mga bilihin sa Pilipinas, guys. And other thing, para makamit natin, no? Or para maabot natin yung mga bagay na pinaplano natin para sa ating pamilya. Well, isa lang naman masasabi ko guys, no, para doon sa mga tao, or para doon sa mga kababayan natin na gustong magtrabaho dito sa abroad. Bago kayo sumubok mag-abroad guys, isipin nyo ng mabuti. Mag-isip kayo ng maraming beses bago kayo mag-abroad. Dahil dito sa abroad guys, grabe, hindi madali, no? Hindi, marami kayong mga bagay na hindi madaling pagdadaanan. Diyan na yung pagsisikap nyo, pagsasakripisyo, at dito lang sa abroad, dito nyo mararanasan ang mga bagay na hindi mo nararanasan sa Pilipinas. Kung sa Pilipinas guys, makatulog ka ng maayos. Dito sa abroad, kulang na kulang ang tulog mo. Sabihin na natin 4 o 5 oras ang tulog mo sa isang araw. Diyan sa Pilipinas, gusto mo, pwede kang matulog kung kailan mo gusto magpahinga, kung kailan mo gusto matulog.
Sana all.
Dito sa abroad, hindi. Minsan makatulog ka ng sobrang gabi-gabi na or sobrang late na sa gabi at gigising ka ng maaga para magsimula ka na naman sa iyong trabaho. Diyan sa Pilipinas, pwede mong kainin kung anong gusto mo. Pero dito sa abroad, hindi ka pwedeng kumain. Lalo-lalo na, no? Lalo-lalo na sa mga kagaya namin na nagtatrabaho sa bahay. Hindi mo pwede kainin kung ano yung gusto mong kainin. Pwede mo lang kainin yung mga pagkain na binigay sa iyo, lalong-lalo na sa inyong mga amo. At sa Pilipinas, ikaw yung amo. Dito sa ibang bansa, guys, hindi. Ikaw ay isang alipin ng pera. Ikaw ay isang normal na tao na naghahanap buhay, nagsisikap para maka-income, magkaroon, no? Magkaroon ng pera. So, advice ko lang sa mga taong gusto mag-abroad, isipin niyo ng mabuti. At kailangan buo ang inyong loob, matapang, malakas, at palagi magdasal sa Panginoon na sana kahit saang mundo man kayo, kung saang lupalop man kayo ng mundo mapunta, gabayan niyo ang gabay niyo sa inyo at magdasal palagi. Yan ang masasabi ko sa inyo for this video, and bye everyone!